Ohayo Japan! Tara, samahan niyo po ko. Mag-window shopping po tayo at ipapasyal ko po kayo dito sa Omaezaki Fish Market with souvenir shop. Katulad po nito. Ayan, ang laki po ng shop dito. At sigurado marami po kayong mabibili pag pumunta kayo dito. Matatagpuan po ito sa Shizuoka. Marami rin po pumunta mga turista dito para mamili ng mga isda at mga pampasalubong katulad po nito, may tart. Ayan, ang tart po ay galing po yan sa Okinawa. At ito po may mga snacks pa dito sa mga mahilig po dyan na katulad ko. At ito rin po may mga nori din. At ito nga po pala ang matcha flavor ng tart. Ayan. Usually, mga ganitong pong mga flavor ng matchas, mahilig po talaga sa mga matcha flavor at green tea ang mga Japanese. Kaya tingnan nyo naman po, mga healthy sila. Kahit na may edad na, healthy at maganda pa rin po ang mga kutis. Lalo na po sa mga kababaihan ng mga Japanese. Masyado po sila kasing conscious sa kanilang health condition. At ayan no, mayroon pa po dito mga biscuit or cookies na matcha flavor. At meron din po dito mga toys, mga pampasalubong, mga souvenir. Lalo na po pag-uuwi ng Pinas. Mahilig po tayo mga Pilipino sa mga pasalubong, o di po ba? At ito may mga keychain din dito. Kasi karamihan po ang papasalubong na mura lang ay mga keychain. May mga collection din po. Mga may sa mga keychain dyan na galing Japan. At ito naman po ang mga pagkain. Ito po ang odeng. Oh. Sarap po niyan. Meron po yan mabibili sa mga convenience store. Lalo na po pag taglamig, winter season, autumn. Pero pag summer season, hindi na po sila magtitinda ng mga odeng. Karamihan lang po. Wow, ito po, oh, sasarap po ng mga cookies dito. Ayan, kahit na po hindi pampasalubong, pwede rin pong kainin din. Ayan, dami pa po dito. Oh. Nakakatuwa po magtingin-tingin lang. Window shopping. It's free naman. Isa nga po, meron pa ditong free testing ng mga cookies or mga isda po dito. At ayan, ito po ang matcha. Karamihan po ang matcha na ganito ay galing po sa Okinawa. Iba't iba pong flavor niyan. May strawberry flavor, may green tea.
At dito naman po ang mga green tea ng pampadigest na mga kinain. Mga Japanese po, mahilig po uminom ng mga green tea. Lalo na po pag pupunta kayo sa bahay, hindi po sila maghilig mag-offer ng mga soft drinks or juice. Karamihan po ang ino-offer nila na iniinom pag pupunta sa mga bahay ay mga green tea or coffee or tubig rin. Hindi po sila masyadong mahilig sa mga juices at saka sa mga soft drinks. At ito may mga keychain pa po dito. Oh. Ayan, mahilig din po ako mag-collection ng mga keychain, mga magnet. At ayan, ang cute po nito, oh. Lucky cat. Ayan, kulay purple pa. At dito naman po tayo sa mga toys. Sa mga mahihilig dyan, lalo po sa may mga anak dyan. Sa mga may bata. Ako may apo na ako, pero hindi pa po siya naglalaro ng mga ganyang toys. Kasi baby pa lang po siya. Ito naman po ang mga stuffed toys. Ayan. Ang cute po nito, oh. Ayan, kung marami lang po tayong budget, marami na po tayong nabili. Yun nga lang, yung budget natin, sakto lang po sa pang-araw-araw at pagbili ng mga ulam. At ito pa po, oh. Ayan, ang Mikineko. Lucky Cat. Swerte daw po yan, lalo na po pag meron sa mga bahay at mga may negosyo. Ayan. At naikot ko na po kayo dito sa Omaezaki Fish Market with souvenir shop with cookies at mga toys. Ayan. Thank you for watching!